How, what's up guys? It's me, Anthony James Ejusa. So welcome sa panibagong video natin for today. So in this video, pag-uusapan natin yung tatlong bagay na dapat mong gawin sa YouTube para kumita ka ng malaki. But before that, kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, ang tanong, ano yung tatlong bagay na yon? First is get going, okay? So, karamihan sa atin, especially yung gustong-gusto talaga kumita sa YouTube, is pero hindi nila ginagawa. In short, hindi mo kailangan ng magandang gadget, di ba? Or mabuting background, di ba? Para lang mag-umpisa. All you have to do is to start. Kasi karamihan sa atin ng mga tao na gusto kumita sa YouTube is nagsta-stuck, okay? Sa tinatawag na mag-produce ng video. Okay lang yan kahit nagmali-mali ka at the first time. Okay? So second, ito yung level two, dapat maging magaling ka. Okay? So, paano ka maging magaling sa isang bagay? So, dapat ginagawa mo ito consistently. Kasi kapag hindi mo ito ginagawa consistently, anong mangyayari? Hindi ka talaga dito gagaling. So, dapat maging magaling ka sa paggawa ng mga videos. And lastly, number three, level three is get smart. Diba? So, dapat malaman mo or ma-understand mo yung laro sa YouTube. Ito yung bonus tip ko sa'yo. But before ko ibuga, ibigay yung bonus tip ko sa'yo, at kung gusto mo malaman kung paano kumita gamit yung social media account mo, just click the link in the description box below. Ito yung number one recommendation ko kung paano ka kumita ng pera sa social media. So now, ano yung bonus tips na yon? Okay? So ito yung tatlong tips na ibibigay ko sa'yo, di ba? Para malaman mo, ma-understand mo yung laro ng YouTube. First, click. Okay? So, dapat yung video mo is clickable. Kasi, sino yung uh, mamanood ng video mo kapag hindi clickable yung YouTube mo? Especially yung YouTube thumbnail mo. Second is watch time. So, dapat ma-hook mo talaga every time or every minute yung tao para magstay sa, sa yung video. Okay? And number three, satisfaction. So, dapat nagdi-deliver ka ng value talaga sa content mo. So, I hope meron kang nakuhang value sa video na to. At kung meron man, don't forget to click the like button at saka mag-comment ka below. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.